Mga kababayan, narinig niyo na ba ang balitang ito? Ang ikatlong tranche ng pension increase para sa mga D O pensyonado ay officially na naidagdag na sa inyong mga account. Hindi kayo nakarinig ng mali, ang additional na dalawang libo na dagdag sa inyong monthly pension ay nandito na at pwede na ninyong makuha ngayon mismo. Pero wait, bago pa tayo magpatuloy, kung nakatulong na sa inyo ang mga balitang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-hit ang notification bell para sa mga latest updates tungkol sa R A benefits at iba pang government programs na makakatulong sa inyong pamilya. Maraming mga pensyonado ang naghihintay ng matagal na panahon para sa dagdag na ito, at ngayon ay naging totoo na ang mga pangarap nila. Ang I A A ay nag-announce na ang ikatlong bahagi ng pension increase na nagsimula noong dalawang libo at dalawampu't isa ay na-implement na at naidagdag na sa mga account ng mga qualified pensioners. Ito ay parte ng commitment ng government na tuloy-tuloy na tumulong sa mga senior citizens at mga pensyonado na nangangailangan ng dagdag na financial support lalo na sa panahon ngayon na mataas ang presyo ng mga bilihin at mga pangunahing pangangailangan. Ang tanong ng marami ngayon ay kung sino ang mga qualified na makatanggap ng additional na dalawang libo na ito. Una sa lahat, ang lahat ng mga current na pensioners na nag-start ng kanilang pension bago pa man ang implementation ng unang tranche ng increase ay automatic na kasama sa program na ito. Kasama rin dito ang mga disability pensioners, survivor pensioners, at ang mga nag-retire na sa ilalim ng regular retirement program ng N I A. Pero hindi dito nagtatapos ang magandang balita dahil ang increase na ito ay hindi lang one-time payment, kundi permanent na dagdag sa inyong monthly pension na matatanggap nyo hanggang sa susunod na mga taon pa. Paano naman makikita kung naidagdag na ba ang increase sa inyong account? Ang pinakamadaling paraan ay pumunta sa pinakamalapit na A T M machine at mag-check ng inyong balance. Makikita niyo doon kung may dagdag na amount na na-credit sa inyong account. Pwede rin ninyong tingnan ang inyong latest payslip o kaya naman ay mag-inquiry directly sa R A branch office para sa mas detalyadong information. Ang I A A ay nag-assure na lahat ng qualified pensioners ay matatanggap ang increase na ito within this month, kaya kung hindi pa niyo nakikita sa inyong account, huwag magpanic dahil ongoing pa rin ang processing ng mga dagdag na ito. Ang computation ng dagdag na pension ay nakabatay sa inyong current monthly pension amount. Kung mas mataas ang inyong regular pension, mas malaki rin ang increase na matatanggap niyo. Pero ang minimum na dagdag na matatanggap ng lahat ng qualified pensioners ay dalawang libo per month. Ito ay malaking tulong lalo na sa mga pensyonado na umaasa lang sa kanilang L A pension para sa kanilang pang-araw-araw na gastos. Maraming mga pamilya ang magiging mas comfortable sa buhay dahil sa dagdag kita na ito na pwedeng gamitin para sa pagkain, gamot, utility bills, at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Ang L A Pension Increase Program na ito ay nagsimula noong dalawang libo at dalawampu't isa kasama ang unang tranche na nagbigay ng isang libo increase sa lahat ng mga pensioners. Sumunod naman ang second tranche na nag-add pa ng another isang libo noong nakaraang taon. Ngayon naman ay nandito na ang third tranche na magdadagdag pa ng dalawang libo sa monthly pension ng mga qualified recipients. Ibig sabihin, kung kayo ay nakatanggap ng lahat ng tatlong tranches na ito, ang total increase na natanggap niyo ay umabot na sa apat na libo per month, na malaking dagdag talaga sa inyong regular pension. Maraming mga pensyonado ang nagtatanong kung may fourth tranche pa ba na darating sa susunod na mga taon. Bagamat wala pang official announcement mula sa S S S tungkol dito, ang government ay patuloy na nag-evaluate ng mga programs na makakatulong sa mga pensioners, lalo na kung tumataas ang cost of living sa bansa. Ang mga officials ay nag-assure na ang welfare ng mga pensioners ay priority nila at patuloy nilang titingnan ang mga paraan para ma-improve pa ang benefits na natatanggap ng mga miyembro ng N G A. Para sa mga pensyonado na hindi pa nakakakuha ng kanilang increase, mahalaga na mag-visit kayo sa pinakamalapit na R A office para ma-verify ang inyong account status. Minsan kasi may mga technical issues o kaya naman ay may mga kulang na documents na kailangan pa ma-update para ma-process ang inyong dagdag pensyon. Ang I R A representatives ay handang tumulong sa inyo para ma-resolve ang anumang mga problema na nagiging hadlang sa pag-receive ng inyong rightful benefits. Bukod sa pension increase, ang S S A ay nag-announce din ng mga improvements sa kanilang online services para mas maging convenient ang mga transactions ng mga pensioners. Pwede na ninyong i-check ang inyong pension status, mag-request ng mga certificates, at mag-update ng personal information through I R A website o mobile app. Ito ay malaking convenience lalo na sa mga senior citizens na mahirap na lumabas ng bahay para sa mga personal transactions sa R A offices. Ang dagdag na dalawang libo monthly pension ay hindi lang basta amount na naidagdag sa inyong account. Ito ay representation ng commitment ng government na alagaan ang mga taxpayers na nag-contribute sa social security system ng bansa through their working years. Ang mga pensyonado ay mga taong nagtrabaho ng maraming taon, nag-contribute sa economy, at ngayon ay deserve na maging comfortable sa kanilang retirement years. Ang pension increase na ito ay step towards ensuring na ang mga senior citizens ay may dignified na pamumuhay kahit hindi na sila aktibong nagtatrabaho. Sa panahon ngayon na mataas ang inflation rate at patuloy na tumataas ang presyo ng mga commodities, ang dagdag na dalawang libo sa monthly pension ay malaking ginhawa para sa mga pamilyang umaasa sa pensyon ng kanilang mga magulang o asawa na naging pensioner na. Pwedeng gamitin ang dagdag na ito para sa mas masarap na pagkain, mas magandang healthcare, o kaya naman para sa mga emergency expenses na hindi inaasahan. Kaya sa lahat ng mga gago pensyonado na nanonood ngayon, i-check na ninyo ang inyong E N accounts at tingnan kung nandoon na ang dagdag na dalawang libo sa inyong monthly pension. Kung mayroon na, congratulations sa inyo at gamitin niyo ng maayos ang dagdag na income na ito. Kung wala pa, pumunta na sa pinakamalapit na R A office para ma-verify ang inyong status at ma-ensure na matatanggap niyo ang benefits na deserve ninyo. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mga latest updates tungkol sa R A benefits, PhilHealth, B S I S, at iba pang government programs na makakatulong sa inyong pamilya.
Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa susunod na video.